Magandang umaga guys. Kumusta po kayong lahat? Sana ay nasa mabuting kalagayan po kayo habang nanonood sa aking panibagong video. Ngayon po ay naririto tayo ngayon sa Mega Mall sa pilahan ng taxi. Kaya samahan niyo ako guys. At i-view ko kung saan yung Mega Mall A at Mega Mall B. Lalabas tayo. Kung nakaharap sa EDSA, sa bandang kanan, ayan ang Mega Mall A. Sa kaliwa naman ang B. Yun. May nakalagay na B. Kita ba? Lapit natin. Hindi yata dito. Pag i-zoom in, hindi nakikita. Ayun ang B. Nasa kaliwa kung nakaharap ng EDSA. Pero pag galing ka naman ng EDSA, nasa kanan na siyempre yung building B. Sa kaliwa naman yung A. Ayan. Andyan po ang terminal ng Alps, biyaheng Batangas. Kaya sa mga gustong sumakay ng pa-Batangas, dito yan sa may Mega Mall, tabi ng EDSA, yung terminal ng Alps. Yan, sa Mega Mall, kung galing kayo ng Julia Vargas, C5, bandang kanan yan. Pag labas nyo ng EDSA, Paglabas nyo ng EDSA, pagkanan nyo ng EDSA, yun na yung terminal dyan sa Alps. Pagka galing naman kayo ng Monumento, mag U-turn kayo doon sa may Shaw Boulevard, EDSA Crossing. Pabalik naman kayo ng pabalik ng Monumento at bago lampas lang din ng lampas lang din ng yun, makikita nyo na yung bandang kanan. Pagka galing kayo ng Monumento, mag-U-turn kayo sa EDSA Crossing, Shaw Boulevard. Nasa Mega Mall side yan. Yan po. Abante tayo kasi umabante na. Okay, yan lang ang ating may update sa inyo sa ngayon. Sana ay may napulot kayo na kaalaman sa aking binabahagi na video ngayon.
Idol, kung ikaw ay bago pa sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe, hit the notification bell upang updated ka sa aking mga susunod na videos. At mag-like, share and comment para kung may kulang pa sa aking mga impormasyon ay madugtungan din ang mga kakulangan sa aking mga binibigay na info. Marami po salamat sa inyo.
Yan po ang aking tips sa araw na ito sa inyo mga kababayan, kung saan ang terminal, sa hindi pa nakakaalam, terminal ng Alps papuntang Batangas.